Ito lang, oh. Yan lang, oh, sa baba. Ayun, oh.
Saan ba talaga? Doon ba sa ano? Kila Arman?
Hindi, sa kabila. Wala pa namang madaanan dun. Lapit lang yan dito. Pag naumpisahan yan dyan sa ano. Kasi yung kuryente yan eh. Kaya ano eh. Hmm. Bilis talagang kumalat, oh. Lakas ng ano.
Naputo kanina eh.
L P G yun. Kagulo talaga sila eh. Oh. Tanghaling tapat pa naman.
Tsaka sa sobrang init, no?
Hmm.
<laughs>
Tagal. Buti kamo kanina hindi masyadong ma hindi na ngayon masyadong mahangin, di ba?
Oo. <laughs> Nung kanina yan.
Oo. Kanina yan, di ba?
Damay yun doon na doon, no? Daming ano yun, no?
Aabot yan hanggang dyan ng hangin.
Daming punong kahoy.